Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Anna, again. It's raining. Ay, grabe. Ang lamig. So don't forget to share my videos and subscribe. ninety percent po kasi hindi nakapag-subscribe, nag nanonood lang. Paano ba yan na huwag nyo naman ipagdamot na mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Naglaglagan na yung aking buhok.
Pindutin nyo lang yung subscribe button dyan, be. Yun lang. Hmm?
Welcome back to my YouTube channel. Umulan pa. Ang aking mga damit, yan. Hindi pa talaga siya totally tuyo. Siya. Hmm. Hindi siya totally tuyo. Mm. Amoy kulob.
Amoy kulob na siya. Mm-mm. Ang labas.
Diyan din ba sa inyo ay maulan-ulan na rin? Kasi dito, walang katapusang ulan. Walang katapusan. Ay, ang ating panty, hindi pa siya tuyo. Ay, naku. Make sure to share this video. I-share nyo naman. One, two. One, two, three. Basa siya. Basa siya. Naglaglagan na yung aking buhok. What may sup- Alam niyo ba, hindi ko hindi ko rin alam kasi kahapon
Yung likod. Umulan. Kumulog. Kumulog ang langit. Nagagalit na ang langit. Diba, basa? Ito yung ano ko dito. Um, dito ako nakatira. Diba? Um, gusto ko siya ilagay dito. And mag talaga siya tuyo. Wala na akong panty. Kaya lang. Yan lang ang aking sasabihin. Sasabihin. Medyo na ano ko ngayon, naulirat. Kasi alam kong puro boys ang aking mga ano dito, no, subscribers. Pero kasi kahapon is nagbe-bleed. Ay, nagbe-bleed. Kahapon is parang nagme-mens na ako. Tapos ngayon ay biglang nawala. So, medyo hindi na naman ako makatulog sa stress. Stress ang person. Person na ito. Ayun lang guys. Nilabas ko yung mga damit na yan kasi medyo uminit siya kanina. Tapos, nung nilabas ko, biglang bumuhos ang ulan. Ayos, diba? Hmm. Tapos medyo natuyo na. Medyo natuyo na siya. Nabasa na tuloy ulit. Ayun lang guys. Don't forget to share and subscribe my YouTube channel. And then yung isang YouTube channel ko din. Hmm? Bye!
So guys, dito ko natatapusin ang aking video. So, pa-TikTok muna isa lang. So, ayun lang. Don't forget to share, subscribe, and comment. Bye!